Nung nalalaman na ninyo at ang daming nagbibigay ng feedback sa akin, hindi lamang libo-libo, halos milyon-milyon na yata, na hindi nila matanggap-tanggap na ako po'y biglang pinalitan bilang chairman ng Blue Ribbon Committee.
Ay, opo, oo. Yun.
Ang totoo po niyan, ako po talaga ang kanilang pakay.
Ah, oo.
Ang presidente po ng Senado, si Senator Chiz Escudero, ay parang collateral damage lang po yun.
So tama pa rin lumabas sa mga social media, Sen, na ang puntirya talaga kayo.
Eh kasi hindi naman nila ako maalis kung hindi nila aalisin yung puno.
Ayun. Mhm.
Ganun po yung nangyari riyan.
Oho.
Ngayon, ang medyo hindi po ako nagsasabi nito. Ito po ay kinukumpirma ng napakarami pong mga kababayan natin na hindi po nila nagustuhan yung mabilis ang pagpapalit ng liderato ng Blue Ribbon Committee. Lalong-lalo na po doon sa panig ng paglalahad na po ng katotohanan. Yung pag-iimbestiga na po sa kanila pong palagay, ay meron na po silang nakikinikinitang mga katotohanan na lalabas dyan.
Mhm.
Papunta na po sa paghanap po natin ng kasagutan sa maanomalyang pagkakalatag ng mga proyekto na kung tawagin nga ay ghost projects.
Ayun. Ang balita kasi, Sen, may singit ko lang po, mukhang pinakiusapan ata si Senator Chiz bilang presidente po ng Senado na kayo ay palitan sa pagiging chairman. Pero parang nanindigan siya sa inyo. Kaya ang nangyari daw po, pati siya nadamay sapagkat ayaw pala niya kayong palitan bilang chairman ng Blue Ribbon Committee. So tama po ba yung ganong anggulo?
Hindi ko alam yon kasi wala naman siyang sinasabi sa akin na siya'y kinausap.
Oo. Ah, oho, oho.
Ang nangyari,
May nakiusap daw po eh.
mabilisan nga eh. Ang totoo niya, siguro nakikita nyo, itinutuloy ko yung pangatlong pagdinig namin.
Mm. Opo.
Ako na lang ang pinakahuli na nakabalita na napalitan na pala yung aming <laughs> Senate President. Ano?
Ayun na nga, oo.
Kaya pala si Senador Jinggoy na nasa tabi ko, medyo mainit ang ulo nung araw na yon. Hindi ko naman alam kung ano nangyari.
Oho, oho.
Kaya yung pong talagang purong-puro na biruan lang, eh, iba po yung pagkakatanggap niya.
Mm.
No? Pero alam naman ninyo, talaga nagbibiruan lang kami.
Totoo po.